Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong horoscope para sa Capricorn ngayong Enero 20, 2025. Ngayong araw, magsisimula ang pagpasok ng panahon ng Aquarius, isang pagkakataon na nagpapalakas ng bagong pananaw. Bilang isang Capricorn, maaaring maramdaman mo ang malumanay na enerhiya ng elementong hangin na nagtutulak sa iyo na galugarin ang iyong panloob na mundo. Hayaan mong maging inspirasyon ang araw na ito upang mag-isip ng mga bagong karanasan at pagiging bukas sa mga bagong ideya, kahit na pinananatili mo pa rin ang iyong matatag na kalikasan. Ang transisyon na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magbukas ng mga posibilidad, ngunit huwag kalimutan ang iyong mga halaga at ang kahalagahan ng pagiging grounded. Habang nagsisimula ng magningning ang araw sa Aquarius, ang ika-22 araw ng buwan ng buwan ay nagdudulot ng focus sa eksplorasyon at paghanga. Maaaring magbuhos ang mga emosyon sa iyo, lalo na kung ikaw ay nadarama ng matinding paghanga sa isang bagay o tao, at ito ay maaaring mag-impluwensya sa iyong approach sa araw. Maging maingat kung paano ang init na ito ay nakakaapekto sa iyong mga iniisip at ginagawa, dahil nag-aalok ito ng magandang timpla ng pagiging praktikal at inspirasyon. Mahalaga na matutunan mong tanggapin ang iyong mga damdamin at gamitin ito bilang gabay sa pag-unawa ng iyong tunay na nararamdaman. Sa diwa ng pag-unlad kaysa sa pagiging perpekto, magtuon sa maliliit na hakbang na magdadala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa ng iyong mga nais at pangarap. Huwag masyadong magtakda ng mga hindi makatotohanang inaasahan para sa iyong sarili. Tandaan na walang masama sa pagpapayag sa mga bagay na magbukas ng natural, lalo na sa yugtong ito ng iyong buhay na puno ng paggalugad at pagtuklas. Ang bawat hakbang na ginawa mo, kahit maliit, ay isang bahagi ng iyong paglago. Sa ngayon, habang ang buwan ay nasa Libra, hindi ito ang pinakamainam na araw para gumawa ng malalaking desisyon.
Maglaan ng oras upang magnilay at pag-isipan ang mga bagay, at magtuon ng pansin sa balanse at harmonya sa lahat ng iyong mga interaksyon. Ang pagkakataong ito ay isang paalala na yakapin ang kagandahan ng pagtutulungan at pagpartner, at bago magpasya sa anumang bagong direksyon, mas mainam na timbangin ang lahat ng aspeto at tiyakin na ang iyong mga hakbang ay maingat at tapat. Ngayong araw, ang mga enerhiya ng Aquarius at Libra ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na mag-reflect at magnilay-nilay. Huwag madaliin ang mga bagay, hayaan mong magbukas ang mga posibilidad sa tamang oras. Ang mga hakbang na gagawin mo ngayon ay may bisa para sa iyong paglago, kaya't hindi mo kailangang madaliin ang bawat desisyon. Maging bukas sa mga bagong karanasan, ngunit huwag kalimutan ang iyong matatag na pundasyon. Pahalagahan ang mga ugnayan at mga pagkakataon ng kooperasyon, dahil dito mo matutunan ang mga aral na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan at pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga layunin. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.